Maraming kwento sa NBA kung saan may mga player na nagtangkang i-trash talk si Michael Jordan at hindi nga maganda ang nangyari pagkatapos nito. Pero may isang manlalarong hindi natakot, pumalag kay MJ at nagawa niyang patunayan ng kanyang sarili na kayang makipagsabayan sa level ng GOAT. At yan si Drazen Petrovic na kilala bilang Mozart of Basketball, na isa sa mga greatest European players sa kasaysayan. Bago pa man siya tumungo sa NBA, dinomina niya muna ang Europe, lalo na ang Croatia, kung saan may isang laro pa nga na umiskor ito ng 112 points. Madalas din itong umiskor ng 40, 50 o kahit 60 points sa isang game lang. Dalawang beses siyang naging EuroLeague champion at nakuha nito ang halos lahat ng parangal sa Europe pagdating sa basketball. Kaya't natural lamang na subukan niya ang kanyang sarili sa pinakamalaking liga ng basketball sa buong mundo. At yan ang NBA. Nagsimula siya sa Portland Trail Blazers at malaking adjustment ito para kay Drazen. Hindi lang dahil bago ang Amerika para sa kanya, kundi dahil naging bench player siya sa kupunan. Isang bagay na hindi niya pa nararanasan sa buong basketball career niya sa Europa. Dahil sa mga panahong ito, puno na ang guard rotation ng Portland. Nandito sina Clyde Drexler, Terry Porter at Danny Ainge. At para sa Blazers, isa lang ang role ni Drazen. Ito ang tumayo sa labas ng pinta, maghintay ng pasa at tumira ng 3-pointers. Kaya't naninibago siya dahil hindi naman ito ang playing style niya. Sanay si Drazen gumawa ng sariling tira at dumiskarte. Dahil dito, hindi siya nagtagal sa Portland. Nag-request si Drazen na matrade at agad naman siyang pinakawalan ng Blazers na napunta sa New Jersey Nets. At dito, tuluyan niyang nailabas ang kanyang tunay na laro at talento. Pagkalipat niya ay agad tumaas ang kanyang mga numero mula 7 points per game lang sa Blazers, naging 20 points per game ito sa Nets, na sa mga panahong ito ay naging isa siya sa pinakamahusay na shooting guard sa liga. Walang inuurungan si Drazen kahit pa mismo ang kinatatakutan ng karamihan na si Michael Jordan. Sa panahong ito, halos lahat ng manlalaro ay parang sumasamba kay MJ. Ngunit si Drazen ay hindi natitinag sa tuwing maghaharap sila. February 16, 1991, dito ay nakakuha na ng minuto si Drazen para makaharap ang GOAT. Pero para sa kanya, normal na laro lang ito katulad ng kanyang ginagawa. Pumapasa sa kanyang open teammates, nagpapakita ng hustle at banta mula sa 3-point area. Pero tulad ng karamihan ng mga players na nagtangkang bantayan si Jordan, nabigo rin siyang pigilan nito. Nakapagtala si MJ ng 26 points habang si Petro naman ay may 17 points.
Pass. And how good you put English on.
It doesn't work, guys. Try it. When you go to the Y tomorrow, try that. Pick and roll from behind the 3 <laughs> points.
Yeah. Petrovic. Hey, he missed one.
He showed him that one.
Here's Petrovic coming down, unloads the three. It's in.
January 4, 1992, nagpakita na naman ito ng matinding energy sa laro. Gumawa si Drazen ng mga tira na hindi niya magawa sa Portland noon. At tulad ng nakaraang laro, kinuha pa rin ng Bulls ang panalo. Pero hindi yun nakaapekto sa hustle niya. Paulit-ulit siyang bumabalik para bantayan si Jordan kahit anuman ang nasa scoreboard at tinapos ang laro na may 16 points.
Hanson to Michael, back to Bobby, by Hanson. Oh, good move to the baseline by Petrovic over Jordan.
February 11, 1992, agad-agad tinangkang i-shutdown ni Drazen si Mike. Pero gaya ng inaasahan, hindi siya nagtagumpay. Pero hindi ito dahilan para tumigil. Patuloy pa rin siyang nagpapasok ng mga tira na tila naging Steph Curry pa nga sa larong ito. Paikot-ikot at pinapahirapan si MJ sa defensive end. Sa isang punto ng laro, paulit-ulit ninakaw ni Drazen ang bola na nagpainis kay Michael at dito'y naglabas ng frustration.
This is Hodges, as it was Armstrong, and here come the Nets back.
Got a chance here. Nice kick back.
Jordan, count it and one.
He sometimes just plays.
Sa sumunod na 2 taon, nagbigay sila ng entertaining na laban para sa mga fans. At ang isa sa pinaka-memorable matchup nila ay nangyari sa 1992 Olympic Games. Team USA laban sa Croatia para sa gold medal. Walang naniniwala na may tsansa ang Croatia maliban kay Drazen. Siya lang ang naniniwalang may laban sila at naglarong naniniwalang mananalo. Sa gitna ng game, sinabi ni MJ kay Petro, "I'll drain one in your face." At sumagot naman si Petro, "I'll do it too."
That's the kind of player he is.
Na-outscore ni Drazen ang lahat ng players sa loob ng court na may 24 points, pero sa huli sadyang sobra-sobra ang lakas ng Dream Team para sa kanila. Ngayon, tumungo naman tayo sa pinakahuling duelo ng dalawa at tunay ngang epic ang naging finale. March 2, 1993, pumutok agad si Petrovic sa laro at ginawang katawa-tawa ang depensa ng Bulls gamit ang kanyang deadly pump fakes.
In for defense, you're going to make him make that open shot.
Jordan started this break by tipping the...
At tila nga unti-unting napoprostrate si MJ dahil hindi mapigilan si Petro.
One of the other two steps up.
Petrovic 5 of 7.
Kaya lumapit si MJ kay Petro at pinapakitang tinatanggap nito ang challenge na pigilan siya sa laro. Ngunit imbis matakot ay lalo pang nanggigil si Drazen at nakipagpisikalan kay MJ. Isang bagay na walang manlalaro ang may lakas loob na gawin. Gumanti naman si Jordan ng pantatrash talk pero hindi ito nakabawas sa kumpiyansa ni Petro. Kahit nanalo si Jordan at ang Bulls sa lahat ng matchup nila kontra Nets, sinigurado naman ni Petro na hindi siya basta-basta susuko sa laban. Kahit hindi banta si Petro pagdating sa aspeto ng championships kay Jordan, ngunit ipinarating niya na kaya niyang makipagsabayan sa level na MJ. Ngunit sa kasamaang palad, sa kasagsagan ng kanyang prime, biglang natapos ang lahat ng pangarap ni Petro. June 17, 1993, nang bawian ng buhay si Drazen Petrovic sa isang car crash sa Germany sa edad lamang na 28 years old. Sa gulang sanang ito, magsisimula pa lang ang kanyang prime.
A moment of silence was observed for Drazen Petrovic. The Nets star was killed on Monday evening in a car accident in Germany. Petrovic was a native of Croatia. He first played in the NBA in the 1989-90 season with the Trailblazers. He was known as one of the hardest working NBA players and one of the league's greatest outside shooters. He became a star after being traded to New Jersey in January of 1991. He was also a member of Croatia's silver medal winning Olympic team in Barcelona this past summer. And this last year in the NBA, he blossomed into one of the league's best shooting guards, averaging over 22 points per game.
Nagbigay naman ng tribute si Michael sa kanilang mga naging sagupaan. Ayon kay Michael Jordan, isang thrill ang makalaban si Drazen. Sa tuwing magtatapat sila, ay lumalaban siya ng agresibo. Hindi siya kinakabahan. Sinasabayan nito si MJ kung gaano kabilis umatake. Ganoon din siya, kaya nagkaroon sila ng matitinding laban noon, pero sa kasamaang palad, naging maiksi lang ang mga laban na iyon.
But Drazen <clears throat> was definitely a Hall of Fame type player because of the fact that you could not stop him. He was one of the most unbelievable scorers that's ever played in our league.
International player of all time?
Yeah.
Petrovic.
Petrovic. Oh.
Drazen Petrovic was my nemesis. I could not stand this guy, but <laughs> to this day, I respect him because I think he is the best shooter I've ever seen in my life.
I had to guard Drazen. That was not fun.
He was an amazing player.
Now I know.
Masasabing si Drazen Petrovic ang isa sa nagbukas ng pinto para sa mga European players sa NBA. Ang legacy niya bilang manlalaro ay buhay pa rin hanggang ngayon at nagsilbing inspirasyon sa mga sumunod na international players. Kung may komento o reaksyon, ilagay lamang sa ating comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming sports kwento.